Sumainyo ang pag-ibig at ang kapayapaang nagbubuhat sa isang Diyos mula ngayon at magpakailan paman. Sa aking mga iniibig na mga kapatid na patuloy na nakikinig at nakikipag-aral, ano nga ba ang magiging kadahilanan ng tao upang mula sa kanyang sarili ang salita ng Diyos ay manatili at ariin niya ito ang buhay? Ano nga ba ang kinakailangang maganap sa isang pagkatao upang mula rin sa mga bahagi na naririnig niya mula sa bibig ng Diyos, ito man ay tumimo sa kanyang sariling pagkatao? Sapagkat sa katotohanan, aking mga iniibig, hindi lang isang salita ang narinig, hindi lang isang pag-aaral ang nabuksan, ngunit kung ang pagkatuto ay siyang pagsino at pagkaalam na ipinuturo at ipinakikilala sa tao, sa bahagi ng panukat na inyong itinitindig sa inyong mga sarili, nasaan na nga ba ang naaabot ng bawat mag-aaral na kumikilala sa turo at aral ng isang Kristo? Bahagi kayo, aking mga iniibig, ng malaking katwiran ng isang Diyos, at lahat kayo ay nakakaalam ng mga bagay na yan. Bagamat hindi nga lubusang yumayakap sa inyong mga pagkatao ang katwiran na yan, na pag-uunawa ninyo lalo na yung mga nagsisipag-aral ng malaon ang katwiran ng bahagi ng pagkakalikha sa bawat isa. At sa ganyang kalagayan, mayroon nga ba ang tao na utang para sa Diyos? Sapagkat narito, siya ay nilikha ayon sa kanyang wangis. Ang pagiging wangis ba ng bawat isa sa bahagi ng katwiran ng Diyos ay nagiging utang upang mula sa mga bagay na ginagawa ng tao, ang bahagi ng paniningil ay maganap? Kung ito ngayon ang isang bahagi na sa inyo ay binubuksan, nasusukatan din ba ang kalayaan? Ang pagtanggap, ang layunin na itinitindig ng tao sa kanyang pagkakilala, ito ba'y bahagi ng isang katwiran na kanyang dapat bang isuko? Sapagkat kung ang pag-aaral ay binigay sa bawat mag-aaral upang ang bawat isa ay matuto na lumakad ayon sa katwiran ng isang Kristo, sa bahagi na iginalaw ng bawat isa, sa bahagi ng maraming salitang narinig, alin na rito ang naging katwiran upang mapatunayan ng isang mag-aaral mula sa kanyang narinig? Ang katotohanan ay bumahagi sa kanyang pagkatao.
Paano nga ba niyo patutunayan, aking mga iniibig, na ang salita ng Diyos ay buhay? Paano niyo nga ba masasabi sa inyong sarili na sa panahon na inyong narinig ang bawat salita, ito ang katotohanan? At sa panahon na narinig niyo ang salita at inyong sinubukan mula sa inyong sarili, napatotohanan mo rin ikaw man ay maaaring maging saksi para sa Diyos, sapagkat narito, naunawaan mo sa pamamagitan ng bahagi ng iyong sarili ang katunayan ng bawat salita na ito ay tunay na buhay. Hindi nga kayo habang panahon tagapakinig. Kinakailangan ang nakikinig ay gumagawa. Ngunit paano kayo gagawa ng bagay na para sa Diyos? Kung sa bahagi pa lang ng pakikinig, hindi na magkaunawaan ang bawat isa. Ano nga ba ang layunin ng pakikinig ng salita ng Diyos? Ito rin ba'y nabubuo sa puso ng aking mga iniibig? Sapagkat kung ang salita ng Diyos ay tinatawag na buhay at siyang tunay na buhay na kinakailangan laging kaakibat ng bawat isa, paano kayo gumagalaw sa buhay na ito? Paano niyo binibigyan ng katunayan ang bawat katitikan ng salita ng Diyos? Kaya nga kahit si Santiago sa kanyang kapanahunan ay nag-iwan ng mga aral na pakipakinabangan, sapagkat mula sa mga bahaging kanyang napatunayan, dito niya natutunan ang kahalagahan ng bahagi ng salita ng Diyos. Sapagkat bagamat siya'y namumuhay man noon ayon sa laman, sa pamamagitan ng salita ng Diyos, ang salita ng Diyos ay naging ukit sa kanyang pagkatao upang mula rito ang pagbabago ay maganap. Hindi nga ba sa pamamagitan lang ng maliit na salita, maraming bagay ang nagagawa? Sapagkat sa pamamagitan ng salitang yan, maaaring magbigay ka ng inspirasyon. Maaari ka rin dumurog ng isang puso. Maaari ka rin magpagalak. Maaari ka rin magpalungkot. Ano man ang ibinibigay ng salitang yan, isa lang ang tatanungin sukatan, ito ba ang katotohanan? Ito ba ang katunayan ng isang pananampalataya na tatawagin buhay? Sapagkat lahat ay nagsisipagsalita. Hindi nga lahat ay umaayon sa bawat bagay na kanyang naririnig. Ngunit sa bandang huli may isa nga lang sukatan, aking mga iniibig. Ito nga ba ang katotohanan? Sapagkat kahit saan naman iaral ang ebanghelyo ng Diyos, Ano lang ang nagiging sukatan? Ito ang totoo. Ito ang karapat-dapat. At ito ang nagpapabanal. Maging ito may tanggapin ng taong may kaligayahan o may kalungkutan. Maging nasa inyo man itong alamin pa ng malalim o hindi. Hindi mababawasan ang katwiran ng salita ng Diyos na siya ay maging katotohanan. Kaya nga ito'y tinawag na buhay at pinatotohanan sa inyo ng mga kaluluwa na nagsipagtagumpay at nauna na sa inyo. Tunay, hindi nga kinakailangan lahat ay maging guro. Ngunit kinakailangan lahat ay sumusunod sa isang guro at walang iba kundi ang dakilang guro na lumakad sa lupa. Bagamat kayo natututo ng kaalaman ng katwiran ng isang Kristo, hindi nangangahulugang kayo ay katulad niya, sapagkat ang mga bagay na pinagdaanan ng dakilang guro ay iba pa sa pinagdaraanan ng bawat isa. Kayo ay sumusubok pa lang ng kanyang salita at ibinibihis ito sa inyong pagkatao. Hindi nangangahulugan kung ito'y binibihis niyo na ito na ang inyong kasuotan. Kaya nga ang bawat isa'y nasa paaralan upang mula rito mag- magustuhan niya ang pagkakadamit niya ayon sa layunin ng Diyos, ayon sa kanyang katwiran at ayon sa kanyang kalooban. Ito'y madalas yung naririnig, mga iniibig na mga kapatid. Naririnig yung palagi na matupad ang kalooban ng Diyos. Kayo na patuloy na lumalakad at nabubuhay ng may laman. Paano niyo pinatutunayan sa inyong sarili na kayo lumalakad ayon sa kalooban ng Diyos? Paano niyo lalo itong masasabi kung kayo nasa harapan na ng Panginoon? Panginoon, ginawa ko ang iyong kalooban. Sapagkat kung ganito ang magiging katwiran ng lahat ng mag-aral, may kasunod na tanong, ano ang kalooban ng Diyos na iyong natupad at patuloy mo pang tinutupad? Ano naman ang kalooban ng Diyos sa panahon na iyong tinupad, ginagawa mo ng kasanayan? At ano ang kalooban ng Diyos na natili sa iyong pagkatao? Na ang nakitang larawan ay hindi na ang ikaw, kundi ang isang Kristo. Mabigat man ang bawat aralin, pero ito ang katotohanan. Hindi kayo hinuhubog na tagapakinig. At lalong hindi naman kayo lahat hinuhubog maging guro. Ngunit hinuhubog kayong bilang tagasunod ng salita ng Diyos at manggagawa ng kanyang katwiran. Sapagkat narito, malawak ang pagawaan ng Panginoon.
Maraming gawain ang dapat maisagawa at matupad. Bawat isa'y binubuksan sa kanyang isang katwiran ng pagkakilala ng iba't ibang uri ng kaparaanan upang ito ay maisagawa. Sapagkat narito, ano ba ang bagay na sa inyo ipinagkakatiwala? Ipinagkakatiwala ng Diyos ang kanyang karunungan sa bawat isa na nagnanasang ito ay kunin. Ipinagkakatiwala din ng Diyos ang mga bahagi ng kapangyarihan na kung inyong matutuklasan ay magbibigay biyaya at patotoo sa bawat isa. At may isang higit na katwirang ipinagkakatiwala ang kanyang kaluwalhatian na sa panahon na kayo magsapagtagumpay, ang bahaging ito ay inyong rin matatagpuan sa piling ng isang Diyos. Nakita niyo ba kung gaano kalaking pagtitiwala ang sa inyo ay inihain? Kaya nga kung ang bawat isa ay inaaralan ng isang katwiran lamang sa harapan ng Diyos, na ang bawat isa ay magsipagtalima ayon sa kanyang salita, ano ang kaya mong ibigay para sa Panginoon upang ang lahat ng kanyang layunin ay matupad sa pamamagitan mo? Ano ang kaya mong isuko para sa isang Diyos upang ang kanyang aral at karunungan ay ilakad mo sa sanglibutan? Ano ang kaya mong bitawan sa iyong pagkatao upang ito ay mapalitan na ng ibang pagkatao para sa Panginoon? Sapagkat sadyang magiging gayon ito aking mga iniibig. Kaya nga ang salitang kaamuan ay inyong narinig. Sapagkat bahagi ng pagpapaamo sa isang sarili ang mapasunod niyo ang inyong mga pagkatao para sa Panginoon. Sapagkat narito, sumusunod na kayo sa inyong kapwa. Nangangahulugan bang sumusunod na rin kayo sa Diyos? Nakikinig na kayo sa tinig ng inyong kapwa. Nangangahulugan bang nanginginig, na, nakikinig din kayo sa tinig ng Diyos? Ano ang kaibahan ng sinasabi ng salita ng Diyos sa sinasabi ng inyong kapwa? Kaya nga kung ang kaibahan na ay hindi pa masiyasat ng tao, at ang tao ay nahahalina pa sa lahat ng salita na nanggagaling sa bibig ng kanyang kapwa, paano niyo pag-iingatan ng isang pagkakatiwala na nagbubuhat sa Diyos na ang tangi niyang ibig ay makuha ng tao ang kanyang karunungan, ang kanyang kapangyarihan upang siya ay makabahagi sa kanyang kaluwalhatian? Ang salita ng Diyos ay buhay. Ang salita ng Diyos ay katotohanan. Ang salita ng Diyos ay magpakailan paman. Ito ang mga sukatan na kinakailangan niyong makita. At kung ito ang isang katotohanan meron, mayroon pang isang bahagi na ibinibigay ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay nagpapabanal.
At ginagawa niyang banal ang sino mang sa kanya'y nakakakuha. Kaya nga hindi sapat na sabihin ng taong bawat katitikan ng kasulatan upang siya'y maging karapat-dapat. Sapagkat kung hindi magiging sapat ang katitikan upang ikaw ay pabanalin, ano ang magiging bunga sa iyo ng katwiran ng kasulatan? Ito man ay walang kabuluhan. Kaya nga, ang buhay ay kaakibat ng salita sa sino mang sa kanya ay kumukuha. Bahagi ng paggalaw ay ang salita ng Diyos. Yan ang kadahilanan kung bakit patuloy kayong may laman. Huwag lamang niyong pakinabangan ang laman na yan ayon sa layaw ng buhay. Pakinabangan nawa ninyo ang bahagi ng inyong laman ayon sa katwiran ng kaamuan na ipinakikilala ng dakilang guro. Ano pat ito man ay tinindigan ng isang Santiago sa kanyang kapanahunan. Maunawaan nawa ninyo ang kahalagahan ng buhay ay hindi lamang sa bahagi ng paggalaw ayon sa sanglibutan, kundi lalo na ayon sa katwiran ng Diyos. Sapagkat sa bandang huli, aking mga iniibig, lahat ay masusubi at mauuwi lamang sa isa. Ang tao ay magsusulit sa harapan ng Diyos. At muli sa kanyang itatanong ayon sa katwiran ng pag-ibig, natupad mo ba ang kalooban ng Diyos ayon sa kanyang layunin? Ito lamang ang bahagi ko sa inyo, aking mga iniibig. Muli, ang aking handog ng pag-ibig at ng kapayapa'y aking ibinibigay sa bawat isa mula ngayon at magpakailan pa man. Paalam. Ako ang sa inyo'y nakiisa sa harapan ng isang Diyos, Espiritu Santo ng katotohanan. Paalam.